Sa silid pulong na may salamin, nakatitig si Eric Yuan sa malaking screen habang mabilis gumalaw ang mga graph. Tatlong daang milyong daily users, market capitalization na halos isang daan at animnapung bilyong dolyar. Pumalakpak ang mga inhinyero niya habang pinag-uusapan ng mamamahayag ang Apple ng work-from-home. Ang Zoom ay naging pandiwa, reflex at simbolo. Sa sandaling ito, tila lahat posible. Lumipas agad ang taglamig dalawang libo at dalawampu't apat. Parehong silid, parehong tagapagtatag, pero sa screen, nagbago na ng kulay ang mga numero. Hindi na tumataas ang mga subscription. Bumagsak ng mahigit pitumpu't limang porsyento ang stock market. Ang mga dating masayang mamumuhunan ay tumatakas na ngayon. Tahimik sa silid, malalim mag-isip si Eric Yuan. Nasakop natin ang mundo sa isang taon, pero parang mawawala rin agad. Tanong ngayon sa Silicon Valley, paano ang app na sumikat noong lockdown at tinuring na tagapagligtas ay biglang bumagsak agad? Kamusta, Entrepreneur Mindset? Sana ay okay kayo! Ngayon, ikukwento ko ang kapanapanabik na kwento ng La Startup na humarap sa pinakamalaking krisis pangkalusugan ng siglo. Bago harapin ang mas malupit na pagsubok, ang mabuhay matapos ang tagumpay. Sa investigasyong ito, tatalakayin natin kung paano naging bayani ng work-from-home ang Zoom at simbolo ng mabilis na pagbabago. Estratehikong pagkakamali na nagpalit ng pandaigdigang oportunidad sa patibong para sa startup. Tulad ng dati, narito ang mga aral sa negosyo na dapat tandaan ng bawat negosyante para maiwasan ang parehong pagkakamali. Tara na! Naglalakad mag-isa ang isang inhinyerong Chino sa open space. Agad-agad, kakalabas lang ni Eric Yuan sa Cisco. Ang malaking teknolohiya. Opisyal niyang iniwan ang mataas na posisyon. Tumatakas siya mula sa pagkadismaya. Sampung taon siyang nagtrabaho sa WebEx, opisyal na videoconference tool ng malalaking kumpanya. Isa itong software na naisip pa noong dekada dalawang libo para sa mga pagpupulong ng inhinyero na mabagal magsimula, mahirap intindihin ang menu, at madaling mag-crash kapag nagbago ang koneksyon. Para kay Eric, parang nagpalipad ng eroplano gamit ang bus na makina. May isinulat siya sa kwaderno niya. Palagi niyang inuusal. Dapat kasing simple ng tawag sa telepono ang video. Baliw ang pustahan niya, simulan mula sa wala, kalabanin ang Microsoft at Cisco, at lumikha ng kasangkapang nagpapadali sa pagpupulong na parang tawag sa telepono. Noong panahong iyon, bangungot ang videoconference. Mabigat ang software, nagyeyelong mga larawan at maingay na tunog. Para sa mamumuhunan, siksik na ang merkado. Walang naniniwalang matatalo ng di kilalang Chino ang mga higante. Nagsimula si Yuan kasama ang ilang inhinyero gamit lang second-hand na computer sa maliit. Walang bintanang kwarto na puno ng extension cord at puyat. Uy, naalala ko ang simula ng TikTok na nabanggit ko sa isang video. Paulit-ulit sinusubok bawat linya ng code. Instant ang pagsisimula, tuloy-tuloy ang mga video, walang komplikadong pagda-download. Isang prinsipyo, walang sagabal, zero abala, walang dahilan.
Ipinanganak si Zoom at matagal siyang namuhay sa anino. Nag-aatubili ang malalaking kumpanya pero may tribo ng gumagamit, startup, yoga teachers at maliliit na negosyo. Gusto nila ang isang bagay na gumagana agad. Walang bug, update at isang click lang, simula na ang meeting. Pumasok sa stock market ang Zoom at nagduda ang mga analyst. Video conference app lang daw. Pero nanalo agad si Yuan. Nagawa niya ang produktong gustong-gusto ng tao kaya kusa nila itong nirekomenda. Sinasabing kahit bilyon-bilyong pera ng Microsoft, hindi ito mabibili. Hindi pa alam ng marami, pero ang maliit na software na ginawa sa isang kwartong walang bintana ay magiging gulugod ng mundo na malapit ng magkulong sa bahay. Matindi, nagsasara ang hangganan at nauubos ang tao sa opisina. Biglang naghahanap ng paraan ang mundo para magkita ng hindi nagkakatabi. Habang abala ang lahat sa videoconference, nangingibabaw ang Zoom. Nakakabigla ang mga numero. Sa loob lang ng ilang linggo, ang araw-araw na gumagamit ay tumaas mula sampung milyon hanggang mahigit tatlong daang milyon. Tumaas ng husto ang stocks nila mula tatlumpu't anim na dolyar hanggang mahigit limang daan at limampung dolyar sa ilang buwan lang. Noong Oktubre dalawang libo at dalawampu umabot sa isang daan at animnapung bilyong dolyar ang halaga ng kumpanya. Noong panahong iyon, ang halaga ni Uber ay siyamnapung bilyong dolyar, Airbnb pitumpu't limang bilyon, Spotify halos limampung bilyon at Twitter mas mababa sa apatnapung bilyon. Kahit ang isang daan taong ExxonMobil na higanteng kumpanya ng langis ay dating nasa isang daan at apatnapung bilyong dolyar ang halaga. Si Eric Yuan ay laging bilyonaryo tuwing umaga. Dumadami pa ito. Pinag-uusapan na ng media ang Apple tungkol sa work from home. Lumilipat na sa Zoom ang mga paaralan, korte at kasal. Dito rin nagkikita ang mga katrabaho, lola at guro sa piano. Kumuha ako ng subscription para makausap ang pamilya at makapag-Zoom inuman kasama ang mga kaibigan. Oo, alam ko, para sa mga hindi nakaranas nito, nakakahiya talaga. Pero doon na lang kami umabot para lang makakita ng mga pamilyar na muka. Sabihin niyo kung naranasan niyo rin yan. Sa madaling salita, naging pandiwa na ang pangalan na karaniwang nangyayari lang sa mga malalaking brand tulad ng Sopalin para sa tissue, Frigidaire para sa refrigerator, at Google para sa paghahanap sa web. Ngayon, imbes na sabihing mag-video conference, sinasabi na lang nating mag-Zoom. Sa Wall Street, may usap-usapan na pwedeng palitan ng Zoom ang pinagsamang Cisco at Slack. Pero sa likod ng kasiyahan, lumitaw ang mga bitak. Unang problema ay Zoom fatigue matapos ang ilang buwang sunod-sunod na pagpupulong. Tinawag ng agham ang hindi magandang pakiramdam na ito bilang cognitive exhaustion mula sa matagal na paggamit ng screen. Laging bukas ang kamera, alerto ang isip at pati katahimikan nagmumukhang tensyon. Apektado rin ang tingin mo sa sarili mo. Dahil sa laging pagtingin sa sarili, may ilan na di na matiis ang sarili. Mas nakakapagod ang bawat tawag kaysa pisikal na pagpupulong.
Pangalawang problema, gumigising na ang kompetisyon. Microsoft Teams, Google Meet at WebEx, hindi na nila kailangang akitin ang bawat kumpanya. Kasama na ang videoconference sa Office Suite nila, kaya isang click lang sa Outlook o Gmail ay pwede nang mag-meeting, walang dagdag na subscription. Pero ang pinakamalaking problema ay ang seguridad ay nanganganib. Habang dumarami ang mga gumagamit, dumarami rin ang mga kahinaan. Zoom bombing, hindi kilalang sumasali sa online klase, di totoong encryption at personal na impormasyong nahack at kumalat. Iniimbestigahan ng regulator, nag-aatubili ang mga kumpanya, pero walang nakikinig sa babala habang nakakulong ang mundo. Praktikal at mahalaga ang produkto. Tuloy-tuloy ang pag-angat ni Zoom. Maliban na lang kung ang isang imperyo na itinayo sa isang emergency ay nakadepende lang sa isang bagay na magpatuloy ang emergency. Ang problema, o mas tamang sabihin, ang magandang balita, ay malapit nang muling magbukas ang mundo. Wala nang mask, bumabalik na ang biyahe ng eroplano at pinapabalik na rin ng kumpanya ang mga empleyado sa opisina. Sa bawat na i-reserve na ticket ng eroplano, lumalabas ang isang katotohanan. Hindi na kailangan araw-araw ang Zoom. Ipinapakita ng mga numero ito kahit bago pa man ito balita sa media. Biglang bumagal ang paglago ng mga subscription. Ang kita na dating tumataas ng mahigit tatlong daan porsyento taon-taon noong dalawang libo at dalawampu ay kaunti na lang ang nadadagdag kada quarter. Nagpanik ang Wall Street. Mula mahigit limang daan at limampung dolyar, bumagsak ang stock sa ilalim ng isang daang dolyar sa isang taon. Mahigit isang daang bilyong dolyar ang nawala sa kapitalisasyon at malaki ang naging epekto sa loob. Inanunsyo ni Eric Yuan ang labinlimang porsyento pagbawas ng empleyado para sa mas matatag na pundasyon. Ang mga empleyadong mataas ang sahod na tinanggap noon ay nakatanggap ng maikling email. Salamat sa iyong kontribusyon. Kailangan nating mag-adjust habang umaatake na ang mga kakumpetensya. Pre-installed na ang Microsoft Teams sa Office tatlong anim na lima at libre ang Google Meet sa Gmail. Nagiging malinaw ang pagpipilian para sa mga kumpanya. Bakit ka pa magbabayad sa Zoom kung naka-integrate na ang videoconference sa iyong suite? Sinusubukan ng Zoom ang, ang pagbabago ng direksyon. Bagong pangako, isang all-in-one collaboration platform, messaging, whiteboard, telepono at artificial intelligence assistant na Zoom I Q na magbuod ng meeting ng automatiko. Pero hindi maganda ang timing. Pagod na ang mga kliyente sa lipat ng apps at duda pa rin sila sa tool na tingin nila ay meeting software lang. Hindi sapat ang artificial intelligence para maibalik ang saya ng lockdown. At sa dalawang libo at dalawampu't apat, nakaka-disappoint pa rin ang resulta. Hiniling ng mamumuhunan ang muling pagkita ayon sa analyst. Sobra ang halaga ng mga kumpanyang nasa niche market. Hindi na bayani si Zoom. Isa na lang itong ordinaryong serbisyo. Nalaman ng bituin ng lockdown ang pinakamatinding patakaran sa negosyo. Ang sitwasyon na nagtaas sa'yo ay maaari ring biglang magpabagsak sa'yo.
Hindi na naghihintay si Eric Yuan. Kailangan patunayan niyang hindi lang pang-lockdown ang Zoom. Ang unang tugon ay palawakin ang larangan ng laro. Ayaw na ng Zoom na maging simpleng silid-pulong lang, kundi maging isang kumpletong plataporma para sa kolaborasyon. Kasama dito ang Zoom Phone, isang cloud na solusyon na pumapalit sa tradisyonal na telepono ng mga kumpanya. Zoom Team Chat, isang mensaheng integrated na nilalabanan ang Slack at Teams. Zoom Event, mga interactive webinar na kayang tumanggap ng libo-libong kalahok. Pangalawa, ang artificial intelligence. Gaya ng nabanggit ko kanina, inilunsad ang Zoom Artificial Intelligence Companion noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Isang assistant na nagbubuod ng inyong mga meeting, gumagawa ng mga ulat at nagmumungkahi pa ng mga tanong na maaaring itanong habang nasa tawag. Makakatipid ka ng oras at magiging mas produktibo linggo-linggo. Ang ikatlong galaw ay ang mga estratehikong alyansa, pakikipag-partner sa Salesforce at mga integration sa Notion, Miro at Calendly. Lahat ng ito ay para makalimutan ng mga tao na dati, ang Zoom ay isang simpleng button lang para sumali sa meeting. Pero ang laban ay parang isang karera laban sa oras. Nakapag-invest na ang mga kumpanya sa ecosystem. Kasama na ang Microsoft three sixty-five o Google Workspace Teams S sa kasalukuyang subscription. Bakit magbabayad pa para sa dagdag na serbisyo kung libre naman ang videoconference sa Office package mo? Madalas sabihin ng mga analyst na hindi kalidad ng produkto ang problema, kundi konteksto. Sinisikap ng Zoom tapatan ang malalaking kalabang may distribusyon, taunang kontrata at milyon-milyong captive na user. Laging pinupuri ang bagong tampok, ngunit nauuwi rin sa pagwawalang bahala ng merkado. At habang naghahanap ng bagong pagkakakilanlan ang Zoom, patuloy na bumabagsak ang halaga ng kanilang stocks. Simbolo ng imperyong patuloy lumalaban para manatiling mahalaga sa mundong binago rin niya. Narito ang dalawang aral mula sa kwentong ito, gaya ng ipinangako. Una, ang konteksto ay hindi estratehiya. Kahanga-hanga ang paglago mo habang nakakulong ang lahat, pero kapag bumalik sa normal, nawawala ang saya. Ang pagtatayo sa panahon ng krisis ay parang pagtatayo sa buhangin. At tama nga, ang pangalawang aral ay may kinalaman sa pag-diversify bago ka mapilitan. Hinintay ni Zoom na bumaba ang demand bago palawakin ang kanilang alok at nauna nang na-secure ni Google ang mga kumpanya. Ang tamang oras mag-pivot ay bago bumaliktad ang kurba. Pero ngayon, sa tingin mo ba makakabawi pa si Zoom o mawawala na lang ang kumpanya? Katulad ng Microsoft Network Messenger, isa sa mga unang kasangkapan na nag-ugnay sa atin sa milyon-milyong tao sa mundo bago ito isinara ng Microsoft. Dahil sa ilang kakaibang dahilan gaya ng makikita sa video.